Magsimula ang kwento sa labas ng Frontera County. Bumubukas ang tagpo sa gilid ng bayan. Ito ang lupain ng Viscount Lacona, dating iginagalang na Maharlika. Ngayon, isang pangalang binubulong na lamang ng mga tao, may halong awa o paglibak. Dalawang lalaki ang naglalakad sa maalikabok na daan, nag-uusap ng casual. Narinig mo, si Batang Ginoong Lloyd daw ang humawak ng Royal Palace Garden Project ngayon. Sabi ng isa, oo, narinig ko rin, sagot ng kasama, puno ng paghanga. Talagang kamangha-mangha siya. Habang nagpapatuloy ang kanilang usapan, isang lalaking marumi at punit-punit ang kasuotan ang biglang natumba sa harap nila. Nainis ang pangalawang lalaki at inalis agad ang dumikit sa kanya, halos hindi man lang tumingin sa taong bumagsak sa lupa. Ngunit paglingon niya, nanlaki ang kanyang mga mata. Ano ba yun, si Viscount Lacona yun? Ngunit ni isa sa kanila, walang huminto. Nagpatuloy lang silang naglakad, iniiwan ang dating marangal na maharlika sa alikabok. Dahan-dahang bumangon si Viscount Lacona. Ang dati niyang matapang na mga mata ay ngayoy hangkag na, at ang boses niya'y nanginginig habang bumubulong. Naglalakad siyang walang patutunguhan. Bumabangga sa mga taong tanging pandidiri ang tingin sa kanya. Nang masagi niya ang isang babaeng dumaraan, napasigaw ito sa gulat. Anong gagawin ko? Umuwi ka at maghugas ka agad. Sigaw ng isa pa. Ang dating kinatatakutang Viscount, ngayoy tinuturing ng maruming pulubi. Pagkatapos, bumalik ang tanawin sa nakaraan. Umuugong sa kanyang alaala ang boses ni Lloyd Frontera. Viscount, napakalaki ng pondo ng bayan na iyong ninakaw. Kaya ibabalik mo ito, hindi ba? Masasaktan ako kung may bitak pa sa ating tiwala. Masakit pa rin pakinggan ang mga salitang iyon. Sa isip ni Lacona, may tinig ng pagkawasak. Ang buwis ng aking nasasakupan ay diretso na sa lupain ng konde. Ang tanging magagawa ko na lang ay mamalimos. Bumalik sa kasalukuyan. Muli siyang natisod sa isang tao, isang batang lalaki, may hawak na tinapay. Ano ba, Viscount? Harang-harang ka sa daan. Nakakainis ka. Napaluhod si Lacona, tuluyang nadurog ang kanyang dangal. Anak, maaari bang makahingi ako kahit kaunting tinapay? Napakurap ang bata. Ha, nanakawan mo ba ako ngayon? Nakakatakot ka ah, nanginginig ang tuhod ko. Ngunit nakiusap muli ang Viscount, halos nagmamakaawa. Hindi, ang nag-iisa kong anak ay nagugutom. Maawa ka, kahit isang piraso lang. Matagal siyang tinitigan ng bata, mula sa pandidiri hanggang sa pag-awang may halong inis. Paglaon, kumurot ito ng mumo, kasing laki lang ng butil ng bigas, at iniabot. Ayan, sigurado, mapupunta na ako sa langit ngayon. Bumagsak si Lacona sa lupa, luha ang yumoko. Ah, salamat, maraming salamat. Sandaling tumigil ang bata, saka nagsalita ng mapait. Sa totoo lang, gusto ko sanang bigyan ka pa. Pero dahil sa pagnanakaw mo noon, ni ang nakababatang kapatid ko, hindi man lang natikman ang mainit na sabaw. Kaya siguro, ito lang ang nararapat sa'yo. Parang punyal ang bawat salita. Lumakad ang bata palayo, pabulong. Aray, ang sakit niyon. Nanatiling nakaluhod sa putikan si Viscount Lacona, nakatitig sa mumong nasa kanyang nanginginig na kamay.
Oo, itong mumo ng tinapay ang pinakadakilang awa na matatanggap ng gaya kong makasalanan. Ang dating marangal na maharlika, ngayoy umiiyak sa kabaitan ng isang bata. Lumubog ang araw sa labas ng Frontier County. Sa isang maliit na toldang may mahinang ilaw ng lampara, nakaupo si Lecona sa tabi ng anak niyang si Diego. May banayad na ngiti siya habang iniaabot ang maliit na piraso ng tinapay. Mahal kong anak, si Itay may dalang tinapay. Halika, kain ka na. Ngunit ni hindi tumingin si Diego. Sinampal niya palayo ang kamay ng ama, at ang tinapay ay nalaglag sa lupa. Tumalikod siya at humiga, nakatalikod dito. Para saan pa ang mumo na yan? Hayaan mo na lang kaming mamatay sa gutom. Tumago sa puso ni Lecona ang mga salita. Tahimik siyang nakatayo, bago marahang bumulong. Pasensya na, anak, sa susunod, susubukan ni Itay ulit. Sa sulok ng tolda, isang babaeng elf ang kumakain ng inihaw na karne, na pailing. Ni hindi mo ba kayang maghanap ng trabaho? Ang taong sanay lang magutos, walang tapang para siya naman ang utusan, ano? Hindi sumagot si Lecona. Ibinaling niya ang paningin sa lupa, puno ng hiya, sapagkat sa kaibuturan niya, alam niyang totoo iyon. Kinabukasan, nakatayo ang dating Viscount sa harap ng taniman ng redberry, nanginginig ang mga kamay. Nilapitan niya ang tagapamahala ng sakahan, isang lalaking dating nasasakupan niya noon. Tutulong ka sa pag-aani ng redberry? Tanong ng tagapamahala, may halong gulat. Tumango si Lecona, nag-aatubili. Kung maaari, baka pwedeng bigyan mo ako ng pwesto. Ngumiti ng bahagya ang tagapamahala. Lupain mo naman to, Viscount. Gawin mo ang gusto mo. Malalim ang pagyuko ni Lecona. Maraming salamat. Sa ilalim ng matinding araw, nakisabay siya sa mga karaniwang manggagawa. Sumasakit ang kanyang likod at ang mga palad ay duguan sa mga tinik ng halaman. Habang papalubog ang araw, sumigaw ang tagapamahala mula sa kabila ng bukid. Paalala, palubog na ang araw. Lahat, magtipon. Ipapamigay ko na ang sahod ngayon. Nagpila ang mga manggagawa, masaya habang tinatanggap ang kanilang bayad. Magaling ang trabaho ninyo ngayon, masiglang wika ng tagapamahala. Pagkatapos ng pila, nanatiling nakatayo si Lecona, may munting pag-asang kumikislap sa kanyang pagod na mga mata. Ah, pasensya na, para po sa sahod namin. Tinitigan siya ng tagapamahala, may bahagyang ngiti sa labi. Hindi ko naman sinabing babayaran kita, hindi ba? Parang gumuho ang mundo ni Lecona sa kanyang narinig. Sige na, tapusin na natin to. Malamig na sabi ng tagapamahala habang tumatalikod. Nabubulol si Lecona, nanginginig ang boses. Ngunit biglang ibinagsak ng lalaki ang kamao sa mesa, sabay sigaw. Kailangan pa ba kitang hagupitin para umalis ka? Bumigat ang hangin sa paligid. Lumusong ang balikat ni Lecona, at tuluyang nalugmok ang kanyang mukha. Tahimik siyang tumalikod at nagsimulang lumakad palayo. Ngunit bago pa siya makalayo, tinawag siyang muli ng tagapamahala. Tumigil si Lecona at lumingon. Ganito mo kami tinrato noon. Ang sabi ng lalaki, nanginginig ang boses. Pumuno ng luha ang mga mata ni Lecona. Itinapon ng lalaki ang isang maliit na supot sa lupa. Tumama iyon ng may mapurol na tunog. Pumutok yan habang pinipitas. Kaya heto, kunin mo na lang, kahit ito man lang.
Sandaling natigilan si Lacona, nakatitig lamang sa mga berry na nagkalat sa lupa. Pagdakay lumuhad siya, humahagulhol. Hindi ko malilimutan ang kabutihang ito. Aniya habang malalim ang pagyuko, patuloy ang pag-agos ng luha sa kanyang mukha. Tumalikod ang tagapamahala, sumigaw habang naglalakad palayo. Hindi ko na kayang makita ang pagmumukha mo. Nagpalit muli ang tagpo. Makikita si Diego, nakaupo sa kama, masayang kumakain ng mga berry na dala ng kanyang ama. May mahinang ngiti si Viscount Lacona habang marahang nagsabi. Hoy, dahan-dahan lang, baka mabulunan ka. Tumangala si Diego, kumikislap ang mga mata sa tuwa. Makakakain pa ba tayo nito bukas, itay? Lumusong ang tingin ni Lacona, at sa unang pagkakataon, tila nakaramdam siya ng katahimikan sa kanyang puso habang pinagmamasdan ng anak na masiglang kumakain. Makalipas ang ilang araw, sa malayong bahagi ng bukirin, nagbubulungan ang mga manggagawa. Si Lacona, araw-araw nang pumapasok, ha? Akala ko titigil yun matapos ang dalawang araw. Siguro nga, ayaw din niyang mamatay sa gutom. Sa kabilang banda, makikita si Viscount Lacona, nakayuko at walang tigil sa pagtatrabaho sa ilalim ng araw. Aray, likod ko. Bulong niya, hawak-hawak ang bewang sa sakit. Tinawag siya ng isang babaeng manggagawa mula sa malapit. Lumingon siya, nagulat, at sa sandaling iyon, sumagi sa kanyang alaala ang isang masakit na tanawin. Ang parehong babae, dati nanginginig sa harap niya habang sinisigaw-sigawan niya noon. Ano bang mahirap sa trabaho mo at tinatamad ka? Gusto mo bang paluin kita para tumino ka? Bumalik sa kasalukuyan. Halos hindi siya makatingin sa babae. Tinatawag kita kanina, sabi nito. Ngunit sa halip na galit, banayad ang kanyang tinig. Magkakasakit ka niyan kung ganyan ang likod mo. Ituwid mo, ganito o, gamitin mo ang tuhod mo sa suporta. Pagkatapos ay lumakad itong palayo, iniiwan si Lacona na tulala at tahimik na nagpakumbaba. Kinagabihan, nilapitan siya ng tagapamahala at iniabot ang isang malaking sako ng redberry. Hinaluan ko ng magagandang bunga. Kumain ka rin, Viscount. Muling pumatak ang luha ni Lacona. Nanginginig ang puso niya sa simpleng kabaitan. Isang bagay na noon ay hindi niya kailanman pinahalagahan. Kinagabihan din, tumakbo siya pauwi, puno ng pag-asa ang boses. Diego, tingnan mo. Ibinigay to ng tagapamahala. Ngayon, makakakain na tayo ng busog. Ngunit sa halip na tuwa, napuno ng galit ang mukha ni Diego. Itinapon niya sa lupa ang mga berry at pinisa ito sa kanyang mga paa. Paulit-ulit na lang ang mga pulang berry na to. Araw-araw, sawang-sawa na ako. Tinitigan niya ang ama, puno ng puot. Wala ka bang kahit kaunting dangal, ama? Paano nakakapagmalaki ang mga alipin na yun habang parang mga aso tayong binibigyan ng tira-tira? Bago pa siya makapagsalita pa, isang sampal ang tumama sa kanyang pisngi. Isang ngipin ang tumilapon sa lupa. Nanginginig ang tinig ni Lacona habang nagsalita. Huwag mong bastasan ang mga taong mababait. Ngunit sumigaw si Diego, galit at duguan. Kung mababait talaga sila, dapat nagbibigay sila ng alay sa mga maharlika.
Tahimik si Lacona. Ang mga matay nagluluha, ngunit may ngiti sa kanyang mukha. Tayong dalawa, pati ako. Patutunayan natin kaya pang magbago ang mga tao. Sa katahimikan ng gabi, naiwan ang larawan ng isang amang natutong magpakumbaba. At ng isang anak na hindi pa lubos na nakauunawa. Pero bago ang sunod na chapter, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel na Isekai.